Ah, Kom, ah, ito pong lifestyle check na sinasabi ng Presidente, separate pa po ito dito po sa inyo pong pagbusisi ngayon sa mga top fifteen contractors na nabanggit ni Presidente?
Uh, well, separate po yan. Although ginagawa rin natin yung lifestyle, in, in a way, yung lifestyle check doon sa mga contractors din.
Mm.
Uh, pero yung uh, yung utos na lifestyle check uh, na, na iba pa, baka ano pa po yan, uh, iba pa po yan at titingnan pa po natin kung paano po natin na uh, maisasagawa po yan.
Opo, inyo na, kayo ba'y nakausap mismo po ng Presidente tungkol po sa bagay na ito, yung lifestyle check?
Yan, hindi pa po. Narinig ko lang po yan sa ano uh, sa news po. So titingnan pa po natin kung ano po yung talagang directive po dyan.
Mm-mm. Opo, opo. Kasi, ah, well, ah, bagamat ombudsman po, ano, particularly nga, ang dapat din po gumagawa nito. Ah, sa B I R po, sir, paano po natin dapat ah, tangkilikin yung inyo pong papel dito po sa ngayon, eh, komuna nangyayari na pag, ah, if I may say, paglalantad o pagyayabang pa ng kanilang ari-arian, ano po, sa kanilang pamumuhay. Halimbawa, yung pong mga kamag-anak ng kilalang kontratista at umano'y miyembro ng Kongreso na ipinapangalandakan yung mga eroplano nila, ng kanilang pamilya, yung pinamimili nilang mamahalin ng mga bagay. Opo, ah, kapag ho ganon, kapag B I R ng pag-uusapan yung poder ninyo, kaya niyo ho ba ding suriin po yung tax compliance nitong pamilyang ito, halimbawa, sir?
Uh, kaya naman po, no, uh, ang although ang uh, sakop lang po natin ay again tax compliance, hindi po yung uh, yung kumbaga kung corruption, yung yung anti-graft and corrupt practices, hindi po yan yung sakop natin.
Mm-mm. Mm-mm. Issue.
Pero uh, kapag kami mga ganyan po, pwede pong uh, ibigay po sa amin yung uh, impormasyon din at uh, ang gagawin lang po natin kung uh, nag, kung uh, commensurate kumbaga yung kinikita niya sa mga ari-arian niya at uh, sisingilin po natin yan ng uh, ng uh, karagdagang buwis kung, kung merong hindi binayaran na buwis at uh, kung kung uh, pwede ring magsampa ng kasong tax evasion dahil uh, kung hindi tugma yung kanyang reported income dun sa asset niya, eh ibig sabihin po niyan ay itatrato po natin na tax evasion po yun.
Mm-mm. Opo, kasi di ho ba, uh, siguro, I'm, I'm sure alam niyo na po yung jurisprudence di ho ba ng, ng Korte Suprema na kapag merong kang uh, ill-gotten wealth o mga yaman na hindi mo maipaliwanag, ang presumption nga, nakaw ito, di po ba?
Opo, uh, yan po. Uh, and uh, of course, uh, taxable po yan regardless kung saan po nanggaling basta't uh, kita.
Mm-mm.
So uh, kung kahit man ill-gotten wealth yan ay uh, hindi ni-report sa income, ay pwede po nating singilin din ng, uh, ng buwis po yan.
Mm-mm.